Papaano po maisasagawa ng tao ang tunay na paglilingkod sa Panginoon Diyos kung hindi naman po niya kilala kung sino ang tunay na Diyos? Ang sabi po nila, ang mahalaga lang daw ay may kinikilalang Diyos. Maging sino man daw ang Diyos na iyon. Ang masama daw ay kung walang kinikilalang Diyos. Talaga po na masama na ang tao ay hindi kumilala sa Diyos. Pero ang tanong po natin, sapat na po ba na kumilala lang o may kinikilalang Diyos ang tao? Bakit po mahalaga na matiyak ng tao na tunay ang Diyos na kanyang kinikilala? Nakasulat po kasi sa Biblia, sa Awit siyento dos hanggang tres, ganito po ang ating mababasa. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Alamin ninyo na ang Panginoon ay siyang Diyos. Siya ang lumalang sa atin at tayo'y Kanya. Uulitin po natin ang tanong. Sapat na po ba na kumilala lang o may kinikilalang Diyos ang tao? Bakit po mahalaga na matiyak ng tao na tunay ang Diyos na kanyang kinikilala? Narinig po ninyo ang nakasulat sa Biblia. Pananagutan po ng lahat ng tao na kilalanin at paglingkuran ang tunay na Diyos na lumalang sa tao. Paano po ito magagawa ng tao? Ulitin ko po, paano po ito magagawa ng tao kung ang Diyos na kinikilala ay hindi naman ang lumalang sa kanya? Ang pinopost ko po ng mga videos sa aking profile ay hindi po ang layunin ay saktan ng inyong damdamin. Hindi po. Wala po akong ganyang intensyon. Ang layunin ko po ay makatulong sa inyong ginagawang pagsusuri, lalo na po sa kung sino ang tunay na Diyos na dapat kilalanin ng tao.
May naipos na po akong video. Sana po'y napanood niyo. Binasa ko po ang isang aklat na pinamagatang Discourses on the Apostles' Creed na sinulat po ni Clement Hitchcock sa pahina two hundred six. Doon po na sa nasabing aklat ay pinatutunayan na ang pagkakilala sa Panginoong Hesukristo bilang Diyos ay nagsimula lang noong tres twenty-five sa konsilyo po ng Nisea. Matagal na pong patay ang mga apostol. Matagal nang sarado ang Biblia. Pasintabi po, sana huwag kayong magagalit. Yan pong nakasulat sa aklat ng Iglesia Katolika. Na ang aral na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos ay isang inimbentong aral sa loob ng Iglesia Katolika. Ngayon po, itutuloy ko lang ang pagbasa sa nasabing aklat. Ganon ding aklat, ganon ding pahina. Itutuloy ko lang po ang aking pagbasa. In three eighty-one, at the Council of Constantinople, it was defined that it is an article of faith that the Holy Ghost is God. Sa wikang Pilipino po, noong trescientos ochenta y uno, sa Konsilyo ng Constantinopla, ipinaliwanag na isang tuntunin ng pananampalataya na ang Espiritu Santo ay Diyos. Napansin po ninyo, narinig po ninyo ang aklat na aking binasa, na ang Espiritu Santo ay Diyos noon lamang pong trescientos ochenta y uno. Matagal nang patay ang mga apostol. Matagal nang sarado ang Biblia. Kaya nga po, ang pagiging Diyos ng Panginoong Hesukristo, ang pagiging Diyos ng Espiritu Santo, ay mga inimbentong aral lamang po sa loob ng Iglesia Katolika. Pasintabi po, uulitin ko po, huwag po kayong magagalit.
Ang aral na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos, na ang Espiritu Santo ay Diyos, aral na itinuturo sa loob ng Iglesia Katolika ay mga inimbentong aral lamang po. Sino po ang tunay na Diyos na dapat nating kilalanin at paglingkuran upang matugunan po natin ang ating pananagutan sa tunay na Diyos na lumalang po sa atin? Payagan po ninyo na basahin ko po ang Juan labing-siyete, uno at tres nakasulat po sa Biblia. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, sabi po niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan. Na ikaw, ang sabi po niya, na ikaw, hindi po niya sinabing, na tayo, hindi po ganun. Hindi po niya sinabing, na tayo at ang Espiritu Santo, wala pong ganun. Ang sabi po niya, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siya'y iyong sinugo sa makatuwid bagay, si Hesu Kristo. Sino po ang tunay na Diyos na dapat kilalanin at paglingkuran ng tao para matugunan po niya ang kanyang pananagutan sa tunay na Diyos na lumalang sa kanya? Wala pong iba kundi ang Ama. At sa paniniwala na ang Ama ay siyang iisang tunay na Diyos, ikapagtatamo po ng buhay na walang hanggan. Muli po, mag-iiwan po ako ng isang katanungan sa inyo, mga kaibigan, mga nanonood ngayon. Papayag po ba kayo na kayo'y manatili sa ganyang paniniwala? Mga aral na inimbento lamang ng Iglesia Katolika at wala po sa mga banal na kasulatan. Sana po, hinihikayat po namin kayo na suriin po ninyo ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sa loob po ng Iglesia ni Cristo, wala pong inimbentong aral. Lahat po ng aming sinusunod ay nakasulat po sa mga banal na kasulatan. Maraming salamat po.